Hi guys, good morning. <laughs> Tingnan niyo si Matuni, oh. <laughs> Ayusin natin yung ano natin, oh. Mm. <laughs> Nagtuwad na. <laughs> Pabasats na si morning. Alas tres trenta pa lang yata. three thirty-three. <laughs> Ay ba? Ga-roll over na siya. Ga-roll over na yan. Ganito kami pag madaling araw. Minsan alas kwatro, alauna. Depende sa gising niya. So guys, may ngayon ko lang na, ngayon medyo okay-okay na si Matuni. Kumakain na siya. So babalik na yung dati niyang katawan. Sure, babalik na yan. And then, asus, ang sweet-sweet naman ang tuti na yan. Asus, abaw, nagpukaka pa talaga. Abaw, ang baby, asus. Shush. Abaw. Tapos, uh, hindi na siya ganun kaingay. So, nang bago lang pala yun na ano. Hindi ko na siya nilabas. Kahapon na kami lumabas. Buhay ka rin pala sa loob ng bahay. Asus, oh. Nagkaya-kaya na ang, nagkaya-kaya na ang chuchi ko. Sus, naglambing-lambing na naman yan. Asus, abo. Ay, no. <laughs> Abo, cute-cute ko naman ng baby na yan. Palambing naman, asus. Kaya-kaya na siya, oh. Hmm. Ay, ay. Kumain na siya. Nagpapasubo kasi ito guys. Kaya nagigising ako. Ano yun, love? Hmm? Hmm, tulog. Sana all kapapikpik. Happy? Happy? Pagkakaya-kaya pag inang tiyan mo. Kita gid ang bili. Asus! Hmm. Nagtimpla na naman ako nito ng kape madaling araw. <laughs> Pero okay lang naman guys kasi kahit pa tigil-tigil yung tulog ko, hindi continue. Nakakatulog na ako, di katulad ng hindi pa siya nakapon.
Ayan, napakapik, nakapikit na. Tulog to dito sa higaan. Ganyan siya pa madaling araw, guys. Minsan nakakatulog siya dun sa salas. Tapos doon sa isang upuan or sa lamisa. Yan. Tapos, pagising niya yan, sigurado pupunta yan dito sa akin. Dito yan lilipat. Pagtapos kain. Ganyan yung routine namin. Lambing-lambing muna yan siya. So, siya na yung nakahilata sa higaan ko. Hmm. Sana all talaga, Matone. <sighs> So, dadalhin namin to si Matone, guys, sa Pinas. Di ba may passport na siya? Hindi ko siya iiwan dito. And then, hindi ko alam kung iiwan siya doon or dalhin ulit siya pabalik. Wala pa. Pero yung plano pa lang is dadalhin siya pa uwi. Hmm. Wala na, tulog na. Tulog na nakatihaya. See, sarap na ng ano, bukaka. Kabukaka na si Dudong. Ah, gising na ako. Bobo, bobo. Parang bata na ko. Na, natulog na. See? Malambing kasi ito si Matone, guys. Sobrang lambing niya. Pero, kahapon, may time din na para siyang ang kulit. Pag nag-start siya magkulit. Sobrang kulit non-stop. Sige takbo niya, hindi mo talaga yan <laughs> mapigilan. Hanggang sa magulat ka na lang, nagado, nawala na siya. Yung pala nagkandahulog na siya. Pero sige pa rin, nagkandalusot-lusot na siya kung saan minsan. Tapos minsan doon siya sa taas naman ng ref. Ay nako. Tapos pupunta yan siya sa... <laughs> Glik na. Punta yan sa ilalim ng kama. Sige rin natakbo niya. Tapos may pa ano pa yan siya, silip-silip. Tapos may pa exclamation pa yan siya na hindi ko alam kung anong nakikita niya na hindi ko nakikita. Mm, nag-leaking na. Tapos kahapon yan guys, grabe yung laro niya kahapon hanggang sa nagkandahulog-hulog na siya. Go pa rin siya. Kaya maghapon siya natulog kasi pagod na pagod siguro siya sa kaka. Mm.
What? Nangati ka ulit? Hindi ba madumi ang tinga niyan guys kasi araw-araw ko nilalagyan ng cream. Uy, nangati ka ah. May something ba yan? Tingnan natin be. Show me. Chukuching. Patingin ang tinga-tinga ng bibi ko. Asus na tao. Mamaya titingnan natin. May, yung last na punta namin sa doktor, one, itong August. So, anong petsa pala ngayon ba? eleven? Yun. Oh, eleven pala ngayon. So, eleven days. May dok yung doktor may binigay sa akin na nilalagay sa tinga ni Matoni. Kasi nga, may nakita sila. So, ayun. May nakita silang something wrong. Pero ngayon okay na guys. Wala na, okay na siya. Tapos kagabi, bago ako natulog, yung isa kasi na, nga nasa Italy siya ngayon. Ah, uh, nanghingi ng picture ng gamot ni Matoni. Kasi may pusa din dun si Mother Earth. Si mama niya, dalawa. So, nung isang araw nag-video call kami. Kagabi hindi kami nag-video call kasi maaga siya, maaga siya matulog. Dahil nga, madaling araw, three thirty doon sa Italy, yung may biyahe siya. So, nung isang araw, nung isang gabi, nag-video call kami together with Pia. May pusa kasi sila doon guys. Dalawa. Yung isa Pia ang babae. Yung isa itim. So, video call kami si Matoni nagsisilos. <laughs> Si Pia nakatulala lang nakatingin. Tataka siguro siya. So, yun yun ang hiningian ng gamot para hindi na nila dadalhin sa bit. Bibili na lang nila. Kasi baka mayroon din daw si Pia. Hinanap nila kahapon kasi nawala. Kasi yung last namin na video call is nandun lang daw sa garden. Alas onse ng gabi.
Hanggang umaga, hindi na nila nakita, hindi umuwi. Kaya sabi ko, hanapin niya dyan sa mga street-street na malapit sa kanila ba. Baka nakatulog o di kaya sa garden, kasi yung sa garden nila guys, malaki. As in, malawak. Tapos may mga puno pa. Baka nandun ba nakatulog? Wala daw. Tinawag nila ng tinawag. Kasi dati guys, may pusa yan sila. Mat-, maano na, matanda na guys. fifteen years yata mahigit or nasa twenty. Basta sobrang tanda na. Ang pusa pala pag yung malapit na mamatay or ganyan, umaalis pala ng bahay. So, umalis yun guys. Hindi na siya bumalik. Kasi sa katandaan na siguro, ganun nga namatay na yun. Tapos ito si Pia, umaalis daw yan, pero bumabalik. So, kahapon nga hinanap. Sabi ko, pun-, maglakad, mag, magbike-bike siya, huwag na magsasakyan. So, hindi nila nakita. Ayun, nakita nila doon sa katabing bahay. Sa neighbor nila. Sa garden. Siguro nakatulog. Kaya umuwi. Umuwi lang kumain. Nagutom siguro kasi ang sarap siguro <laughs> natulog doon sa katabi nila na bahay. Hindi kasi guys agad-agad makita yung pusa doon kasi may mga damo, may mga halaman, may mga puno. Ang kagandahan doon kila Puti guys kasi ah, ang lapad ng ano nila ng area. Sobrang lapad. Siguro kung sa Pinas yun, pwede ka doon magpatayo ng sampung bahay sa loob ng ano nila, tawag dito, compound. Sila lang yung nakatira doon guys. Magulang nila. Diba? Tapos dalawa lang sila magkapatid. Tapos dalawang pusa. Boring dun, boring. Tatandang dalaga ka talaga dun pag doon ka lumaki. Kasi wala kang makita. Pader lang tsaka mga bakod ng bahay makita. Bakod, bakod, pader. Bubong. Tsaka wall ng mga kapitbahay mo lang doon. Tsaka pas ang lalayo-layo pa kasi ano siya. Kung sa atin subdivision, ganyan.
Tapos hindi pa dikit-dikit kasi mga malalaki talaga yung mga bahay. Sobrang malalaki guys. Hindi lang yung malaki. As in malalaki. Ayan si Matoni. Di ba daw? Hmm.